May 2, 2011, bandang 12:30 ng madaling araw sa isang secured compound sa Abbottabad, Pakistan. Isang Blackhawk helicopter ng US Special Forces ang aksidenteng bumagsak. Dahil dito, nagising at napabalikwas si Osama bin Laden mula sa kanyang higaan. Sa loob lamang ng ilang minuto, haharapin niya ang mga sundalong ipinadala para wakasan ang kanyang buhay. Ito ang kwento ng huling 24 oras ni Osama bin Laden, ang taong kinatakutan ng buong mundo dahil sa kanyang mga terrorist activities. Paano nga ba nagtapos ang halos isang dekadang manhunt operation para sa isa sa pinaka-most wanted criminal sa buong mundo? Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Bago natin balikan ang huling sandali ni Osama bin Laden, mahalaga munang maintindihan kung sino nga ba talaga ang taong ito. Si Osama bin Muhammad bin Awad bin Laden ay pinanganak noong 1957 sa Riyadh, Saudi Arabia. Anak siya ng isang bilyonaryong Saudi construction magnate, kaya lumaki siya sa marangyang buhay. Pero imbis na sundan ang yapak ng pamilya sa pagnenegosyo, mas natuon ang kanyang interes sa relihiyon at radikal na ideolohiya. Noong 1980s, sumali siya sa Afghan Resistance laban sa Soviet Union. Doon nagsimula ang kanyang network na kalaunan ay naging kilala bilang Al-Qaeda. Ang grupo na ito ang nagpasimuno ng iba't ibang mga pag-atake sa iba't ibang mga bansa at naging simbolo ng international terrorism. Pero ang pinakakilalang bahagi ng kanyang mga pag-atake ay ang September 11, 2001 attack. Apat na eroplano ang dinukot ng mga terorista ng Al-Qaeda. Dalawa sa mga ito ay bumangga sa World Trade Center, ang isa sa Pentagon, ang isa sa Pennsylvania. Halos 3,000 inosenteng tao ang namatay. Simula noon, si Bin Laden ang naging muka ng global terrorism. Sa loob ng halos isang dekada, nagtago siya sa mga bundok ng Afghanistan at ng Pakistan. Paulit-ulit siyang naglabas ng mga videos at mga audio messages na nagbabanta sa Amerika at sa mga kaalyado nitong bansa. Mula sa mga tagong lugar, nagsasalita siya sa mga videos at sa mga recordings. Ipinagmamalaki ang mga pag-ataking kanyang isinasagawa at tinawag na ang Amerika ay isang bansa ng mga unbelievers. Sa kanyang mga pahayag, nilinaw niya na hindi siya nagsisisi. Bagkus, itinuturing niya itong tagumpay laban sa United States. Pero sa likod ng mga anino ni Osama bin Laden, tuloy-tuloy ang naging manhunt ng CIA at ng US military. At noong 2011, matapos ang mahabang paghahanap, natunto na rin siya sa Abbottabad sa Pakistan. Dito nagsimula ang operasyon na tuluyang magwawakas sa kanyang kwento.
Matapos ang 9/11, agad na inilunsad ng Amerika ang Operation Enduring Freedom. Inatake nila ang Afghanistan, hinabol ang Taliban at halos masakop na ang mga kuweba ng Tora Bora noong December 2001. Pero pagdating ng US Special Forces, wala na sa lugar si Osama. Halos isang dekada siyang nawala at hindi matrace ng Amerika. Walang malinaw na lokasyon, walang mga larawan at tanging mga grainy videotapes at mga panibagong pagbabanta lamang ang lumalabas mula sa kanya. Hanggang sa noong 2007, nakilala ng isang informant sa Pakistan ang isang courier, si Abu Ahmed Al-Kuwaiti. Siya ang taong nagdadala ng mga mensahe para kay Bin Laden. 4 na taon ang naging surveillance, intercept at tailing missions na ginawa ng Estados Unidos bago nila tuluyang natuntun ang isang compound sa Abbottabad sa Pakistan. Isang high-walled fortress na walang internet, walang phone lines, walang pinapayagang bisita. Doon nakatira ang isang misteryosong lalaki na tinatawag nilang The Pacer dahil nakikita nga siyang madalas na naglalakad-lakad sa terrace pero hindi ipinapakita ang kanyang muka. Pero by early 2011, halos 99% ay kumbinsido na ang CIA na ito na nga si Osama bin Laden. Sa pagpasok ng March 2011, ininform ng US military si President Barack Obama hinggil sa intel na ito. Dalawa ang kanilang naging option. Una, bombahin ang compound. Ikalawa, magpadala ng strike team. Ang problema, kung bobombahin nila ang nasabing compound, mawawala ang lahat ng mga ebidensya. Marami ring mga inosenteng sibilyan ang pwedeng madamay. Kaya ang napiling plano para sa operasyon na ito, isang surgical raid, isang covert and precise military operation para tuluyan ang tapusin si Bin Laden. April 29, 2011, formal nang inaprobahan ng nooy US President Barack Obama ang Operation Neptune Spear, kung saan target dito si Osama bin Laden na may codename na Geronimo. Malinaw ang misyon ng grupo: capture if possible, kill if necessary. Dahil kung sakaling magkamali o magkaaberya ang misyon na ito, wala silang aasahang tulong mula sa Pakistani government. May 1, 2011, 11:35 ng gabi, dalawang modified Black Hawk helicopters ang lumipad mula sa Jalalabad, Afghanistan. Lula nito ang 12 miyembro ng US Navy SEALs Team 6. Mababa silang lumipad para hindi madetect ng radar ang kanilang helicopter. At nang dumating sila sa Abbottabad, agad nilang isinagawa ang operasyon.
Pero isang aberya ang agad na sumalubong sa US troops nang isa sa mga chopper nila ang bumagsak sa loob ng mismong compound ni Osama matapos tumama ang tail rotor nito sa napakataas na pader. Sa kabila nito, nagpatuloy ang kanilang misyon. It's now or never. Pinasok ng Special Forces ang first floor. Agad na nagsigawan, nag-iyakan at nagkagulo ang mga tao sa loob ng compound. Nabaril ng mga sundalo ng US Navy SEAL si Khalid, na anak ni Bin Laden, matapos itong manlaban at tumangging sumuko. Habang paakyat sila, ramdam na ramdam ang tensyon. Sa ikatlong palapag, dalawang babae ang humarang upang subukang protektahan ang isang matandang lalaki. Kumpirmado, eto na nga si Osama bin Laden. Ayon sa opisyal na ulat, walang kahit anong armas si Osama, subalit sinubukan pa rin itong manlaban. Nang gumawa siya ng threatening move, dito na siya itinumba ng mga sundalo. Dalawang putok ang umalingawngaw, ang isa ay tumama sa dibdib at ang isa ay tumama sa ulo sa itaas ng kaliwang mata ni Bin Laden. 12:56 AM, dito na tuluyang natapos ang operasyon at ang halos dalawang dekadang pagtatago ni Osama bin Laden. Natagpuan siyang patay sa isang madilim na kwarto, ilang hakbang lamang mula sa kanyang mga asawa at anak. Sa loob ng 23 minutes, nakuha ng US Navy SEAL ang katawan ng kanilang target, maging ang mga hard drives, USB at iba pang mga dokumento. Pagkatapos, mabilis silang umalis dala ang pinakamahalagang ebidensya ng kanilang misyon. Pagsapit ng madaling araw, dinala ang katawan ni Bin Laden sa USS Carl Vinson na nasa Arabian Sea. Dito ay nilinis at ibinalot ng puting tela ang katawan ni Osama pagkatapos ay nilibing sa dagat ng naaayon sa Islamic rites. Ayon sa US, ginawa nila ito para hindi na maging shrine ang kanyang puntod dahil baka gawin pa itong pilgrimage sites ng kanyang mga tagasunod. Ang huling 24 oras ni Osama bin Laden ay isang kwento ng kabalintunaan. Isang taong minsang nasa pinakarurok ng kapangyarihan ng terorismo, pero natapos ang kanyang kwento sa isang simple at madilim na kwarto. Sa kamay ng mga itinuturing niyang kaaway na isang dekadang tumutugis sa kanya. Para sa ilan, ito ang hustisya na deserve ng mga inosenteng buhay na nasawi dahil sa kanya. Para sa iba, hindi ito sapat dahil hindi man lang nilitis si Osama bin Laden sa mga kasong isinasampa laban sa kanya. Pero para sa buong mundo, ito ang huling kabanata ng pinakamahabang manhunt sa modernong kasaysayan na nag-ugat dahil sa hindi malilimutang sandali ng terorismo sa Amerika. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Royce at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.